Yo, what's up mga papis, papi, and and welcome back to my channel. And this will see you good afternoon, good evening, and good night. And syempre, don't forget to like, share, and subscribe. At syempre, ito ngayon mga nangyari sa mga buhay-buhay natin. Game! Cheers!
Yo, what's up mga papi?
Basta sa akin ka sumama na, di na ako maghahanap ng iba. Gabi-gabi tayo magsasaya, sayang kasi pag nawala ka pa.
It's tea time! Yeah! Init. Wow! Pag may mga ulam kayo na may sabaw, may salsa, tapos gusto nyo mag-fried chicken, mas ano to, mas mainam. Kasi hugasan nyo na ng konti, tapos lagyan nyo ng pepper tsaka asin, tapos microwave or prito, ayos na. Rapsa! Pwede na yan kasi naghahanap na si Mami dito. Okay! Yun guys, ginagawa nyo rin ba yun yung ulam pag hindi nila kinakain, tapos may sabaw, tapos kukunin nyo, tapos lalagyan nyo ng tawag doon ng paminta at saka asin, tapos iprito nyo or i-microwave nyo. Sarap. Malutong-lutong, crunchy, hindi din prito. Happy birthday to you.
Yay!
Say happy birthday.
Happy birthday, Adriana!
Yeah! 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Pretend, pretend.
Ah, wala.
Hi, vlog.
Hi, vlog.
Like, share, and subscribe.
Wow.
Say it, like,
Bye.
Share.
Bye.
Nilalagyan mo ang kulangot. Dahil ko ng kulangot, tinan mo, oh. Kadiri ka. <laughs> Yes, Tamara is here. Yes, in the building. <laughs> This is my beautiful. Ito yung beautiful kong pamangkin. What's your name? What's your name? Her name is Ekpek. You're Ekpek, di ba? Di ba name mo Ekpek? Asan na yung muta niyan, Ekpek to? Pati yung Ekpek to. Sino may muta? Taas ng kamay. Me. <laughs> Sing to the hi to say hi to the vlog. Hi vlog. Say. No, hi vlog. Say mo, hi vlog. <laughs> Kahapon nandito lang sila. Ngayon nandito ulit si Tamara girl kasi nagbayad si daddy niya ng car. Diyan sa may Cabuyao, kaya dumaan ulit sila dito. Yan, si Ekpek 2, this is Ekpek 2, this is Ekpek 3. No, there's no Tamara anymore. Ekpek 3. <laughs> Who's Ekpek 3? Raise your hand.
Wow!
Oh, galing no? Automatic eh. <laughs> Pagbukas mo nung keycard, automatic yung bintana. Tapos may mga pindutan yan dito. You know. Shower lamp, cover mirror, make the... Ano yung DND? Department of National Defense. Ano, may DND. Makeup room, corridor lamp, mirror lamp, cover shower, churba. So, okay na yan. Ganda ng room. Tapos meron pang ano, yung ganda yung ilaw dun. Yung pa-mirror natin dito. Okay din siya. Yan. Yan si Mami di, oh. Ito yung sneak peek ng room. Yung CR. Okay siya, malinis. Yan, malinis yung CR. Yan dapat yung towel na pang ganyan, inihiwalay nila kasi minsan na ano natin sa pangmuka eh. Para alam natin kung ano yung pang paa. Tapos yan, merong ano dito, yung mga pang coffee. Pwede kang magano ng coffee. Yan. So ito yung, ano to, aparador ba to? Rico.
Breaker pa. <laughs> Breaker. Ito yung mini cabinet nila. Yan. Kasi ito yung kwarto natin. Merong ano dito, yung si Mami Di, busy siya. Yan, yun yung... Yes! Ito yung room, may TV. Tapos ito yung kama. Malambot naman siya. Propsa! Yo! Tapos paglabas mo dito, meron siyang terrace. Yan, na nakakatakot. Kasi yung salamin niya, ganyan lang. Tapos yan, kita mo yung ginagawa dito. Yan, yan, oh. Yung ginagawa ng China. <laughs> China. Oo, oh, you know, Chinese, yun, Jinxiong. O yung reclamation, yun yun, yun. Diba? Dito yung birthday nila, naalala ko birthday nila Dayan, nila Ate Van, si Kuya Manny. Dito kami kumain nun. Yan yung kainan na yan. Yung Bay Area na yan. Yung seaside pala, seaside pala. So, yun yung ginagawang reclaim mo. Yung taas dito yung isang room nila Ate Santa. Ito yung, ay, ito pala tayo sa kabila, 306 pala. Lalagpas pa tayo. Yan, ito yung 306. Yan, ito tayo sa 307. 307. So, dito tayo sa 306. Pasukan natin yung kwarto nila Ate Sans. Yan. Hindi, nagawa ko na kanina eh. Ay, nawala. Isa pa. Yan. Oo! Dito, double room. Yan, pag double room, ganyan pala. Yan o, tingnan natin ulit. Nakarating din sa Diwata Pares. <laughs> Ayun tao.
Ano is, kahit take out pala, may free stop. Ayun, no. Dapat may cash yun. <laughs> Chicken Joy. Ganda. Ano, grabe yun, no? Bata. Oh, no. Malaki naman pala eh. Ano lang natin yung soft drinks natin. Uy, dami. Laki ng kalan nito. Yun! So, nakabili na tayo ng Diwata Pares. Ay, hindi. Sikenjoy pala. Ay, may libreng sabaw pala ng Diwata. Oh.
Bawal sa'yo yan.
Yun. Tapos meron tayong Sikenjoy. Yan, oh. Ang bait ni ate kasi isa lang binili ko. Pero sabi niya, kuya, dalawahin ko na. Para matikman mo ng gusto yun. <laughs> Swerte talaga pag may ano, test boon. Ito yung mga kasama niya. Maraming sabaw. Maraming kanin. Tapos meron ding free soft drinks.
Soft drinks yan?
<laughs> Yeah.
Ano yan?
Diwata, ganyan kalupit si Diwata, men.
<laughs>
Mas marami pa nagrereklamo sa kanya.
Wala tayo. Open mo lang, tapos lagyan mo ano.
It's the game on time! Game! Woo!
Tapos one week yung ano, yung review. Sige, pa-open ko na mga
Prioritization of health-related problems and development of community action plan. So, anyone po na makapagbigay sa akin ng idea bakit ba natin kay sa community eh wala tayong plano?
Ito pa oh.
Diba po? Kaya kailangan natin mag-develop ng community action plan. Tsaka po, kailangan din po natin kumuha ng second hulaan ulit kasi unang-una po, hindi po tayo manghuhula. <laughs> So, ayan. Tapos po, syempre, kailangan
Astig yung ilaw dito mga papi. Ayan o. Pwede mo makontrol. Kunyari, pindutin mo yan. Mag-iiba yung kulay. Tignan nyo ah. Gawin kong bright mode. Bright mode. Oh, yun. Bubukas yung ilaw. Yun nga, pag pinindot mo yung bright mode. Gawin natin romantic mode. Romantic mode. Oh.
Hindi. Light, ano muna.
Naging pink. Tapos, curtain.
So, ano muna, sleep mode. Daddy.
Sleep mode, sleep mode.
Yan. Tapos, tsaka
Oh, namatay yung mga ilaw pag sleep mode. Yan, oo.
mo ilalagay yung ano, tsaka mo ipipindot yung warm mode.
Then, sleep mode. Warm mode, try natin.
Yan. Ay, romantic.
Ganun pala pag warm mode. Kulay blue. Ano eh?
Tapos yung romantic.
LED strip. Ano natin? LED strip. Ah, ito pwede mo ibahin yung kulay. Ano?
Stig. Sogo. Sogo mode. <laughs> Sogo mode. Yun, good morning mga papi. Gising na kami. Gising si Mami D. Yan, kasi 6 a.m. na, kain kami ng breakfast. So may pre-breakfast din dito sa Lime Hotel. Ano nga ba? Lime Hotel, di ba? Tama.
Lime Resort Hotel.
Lime Resort ba? Lime Resort Hotel. Patay yung iPad. Tinanggal mo sa saksak.
May pumasok na lamok.
Pila. Yung card natin, baka makalimutan natin. So ito pa. Yan, tapos yun yung MOA ba yun? Ito ba yung MOA? Yung may Ferris wheel na yun, eh, no? Yan. Yan, aga ng mga gwardiya, yun, no? Nag-ano sila. Yan, dito tayo sa may pool area. So, let's Mami D. Let's go, let's go. Basta yung hearing. <laughs> Ito yung pool area. Yeah. Ganda, oh. Kitang-kita mo yung ano, South China Sea. <laughs>